Ano na? <laughs> Huwag niyo nang patagalin. Kamusta ang results ng street poll na pinagawa ko sa inyo? Bakit wala makasagot sa inyo? Ha? Ano to? Bakit puro pababa? Ano nangyayari?
Mayor, naapektuhan na po kasi ang poll ratings nyo dahil sa iskandal ni Ma'am Riley.
I knew it! I knew this would happen. Di ba sinabi ko sa inyo, bombard the media with press releases from mga projects na ginawa ko para matabunan yung issue kay Riley.
Ginawa na po namin, Mayor. Sinubukan na po namin, pero marami na pong nag-share. Kalat na kalat na po ang videos ng pagwawala niya sa hotel.
Then do something about it! Binabayaran ko kayo para pabanguhin ang pangalan ko. Not to give me lame excuses. Hindi ako pwede matalo sa eleksyon na to. Do you understand?
Yes, Mayor.
Ilagay niyo na sa sasakyan yan.
Saan ka pupunta? Bakit ka naka-empake? Hindi mo sinabi sa akin may trip ka.
Alam mo, dahil sa kapalpakan mo, may possibility na matalo ko sa eleksyon. Kaya mas gugustuhin ko nang umalis dahil pag hindi ko nakontrol ang sarili ko, hindi ko alam kung anong pwede ko magawa sa'yo.
Han, huwag mo naman akong iwan. Bakit sa akin mo sinisisi yung nangyari sa campaign?
Bakit? Nakinig ka ba sa akin? I told you numerous times to control your temper. Ano nang ginawa mo? Hindi pa nga nakakaget over yung mga tao sa pagwawala mo sa hotel. Tapos ito ngayon, sinugod mo si Allison, hindi ka na nadala. Kung alam ko lang na ikaw ang magpapabagsak sa political career ko, dapat noon pa kita iniwan. Bitawan mo na ako. Kailangan ko na umalis.
Saan ka pupunta? Sa kabit mo? Kapag malaman ko kung sino siya, promise ko sa'yo, Magnus, sisirain kita. Ultimo, barangay tanod, barangay kagawad, walang boboto sa'yo. Sige. Sige. Tuloy mo. I dare you.
Pero bakit? Bakit parang sunod-sunod yung nangyayaring kamalasan sa buhay ko? First, I was humiliated in public. Now, my marriage is falling apart. Hindi ko to deserve eh.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.